Nagsimula ang lahat sa isang lugar na tinatawag na Jinting Mountain Pavilion, na may makapal na enerhiya at sa gitna ng talon makikita ang isang maliit na kubo. At makikitang may nakaupo rito at sa hindi kalayuan makikita rin ang mga tao na nag-uusap. Ang isa rito ay galit, sinasabing ito'y bababa sa bundok at papatayin niya raw ang lahat ng tao na gusto wasakin ang Mountain Sect. At sabi naman ng isa, third brother hinahon lang para hindi tayo mahuhulog sa patibong nila, at ayon naman sa isang kasamahan nila na tama ang ikalimang junior sister nila. Sabi pa na wag itong magpanik, batid nila na kahit hindi sila tulungan ng kanilang master, ay kaya naman nilang apat na harapin ang mga ito. At sabi pa ng babaeng malaki ang kahon, na pero ang mga iyon ay ang the top ten expert na malakas pa sa ating master. At sinabihan niya pa ang mga ito na wag nang magtalo dahil nagpapahinga pa ang kanilang master. At sa isipan naman ng isang tao na nakaupo na tila naguguluhan sa situation. Sabay tanong sa kanyang sarili. Saan ito? At anong nagyayari sa akin? Tanong niya sa kanyang sarili na tila naguguluhan. Maya-maya may lumabas na notification sa kanyang harapan. Ito pala ang ating bida. Siya pala ay na-reincarnate sa ibang mundo. Ang dati niyang pangalan ay Lujo. Isa siya executive sa nakaraan niyang buhay. At sabi niya pa sa kanyang sarili, hindi ito maari. Ako ay naging isang The Great Demon Venerable, G Tiandao. Na tila gulong-gulo pa rin sa sarili. At sa sandaling iyon inabsorb niya ang memorya ng bagong niyang katawan. Kaya naalala nito ang nakaraan na isang buwan. Ang top ten experts ng The World Famous Righteous Sect ay nagsasagawa ng planong paglusob sa ating bida, na si G Tiandao na humantong ito sa isang labanan. At sa kasalukuyang sitwasyon ng mga hanggal na top ten expert ay inatake nila ang paanan ng Jingting Mountain. At patuloy pa rin ang ating bida sa pag-absorb ng memorya. At sabi niya sa sarili niya na sa buhay niya ito, wala siyang ginawa kundi ang protektahan ang siyam niyang mga disipulo. Ang una niyang disciple ay si Yu Zhenghai, na tumalikod sa kanyang sect, at kasalukuyang The Netherworld Sect Leader, na kilala bilang First Demon Sect. Pangalawa naman ay si Yu Shangrong, na kilala bilang magaling sa espada, na kasalukuyang nakikipanglaban sa mga magagaling na mga individual. Wala itong awang pumapatay ng mga katunggali. At ang ika-anim na disipolo na si Ye Changsan, na Lord of Yanyu Palace, at namumuno rin sa mga babaeng cultivators. At tinatawag siyang Fairy Shire. At ang ikapitong disipulo naman ay si Siwuya, isang kilabot na kaaway na pasimuno ng mga kaguluhan sa kontinente. At ang ikawalong disciple na si Zhu Honghong, na naglaan ng ilang taon para makaalis sa Jingting Mountain at maabot ang titulong The Evil King. Kaya pala gusto nito na manatili sa Mountain Sect ng ilang taon sa kadahilanan na gusto pa siguro nitong lumamon ng lumamon, hihihi char lang. Halata naman sa laki ng ulo nito at ng liliit na mata, hehehe. At ang ikasyam naman na disciple ng ating kasalukuyang bida ay si Siyu Aner.
Ang huling pumasok na disciple sa Mountain Sect, siya lang naman ang paboritong disciple ni Ji Tiandao, siya rin ang natatanging disciple na ayaw umalis sa Mountain Sect. Sabi pa ng ating bida sa kanyang sarili na kaawa-awa pala itong si Ji Tiandao na ito sa kadahilanan na malapit na itong umabot sa kanyang lifespan. Sa libo niyang taon na nanatili sa kanyang mundo ay wala siyang ginawa kundi palakasin nito ang kanyang mga hanggal na disipolo at protektahan ang mga ito. Ang siyam niyang mga disciple, ang lima nito ay tumalikod na sa kanya at ang apat na lang sa mga ito ang nanatili sa kanyang sect, kadahilanan din nito ay bumaba ang kanyang otoridad. Napaubo na lamang ang ating bida sa kadahilanan na sobrang hina na ng kanyang bagong katawan na tila ugod good na, wala siya magagawa kundi tanggapan na lamang ito. Maya-maya dumating na ang mga disciple nito sa kanyang harapan, at nagtanong ang mga ito kung kumusta na ang kalagayan ng kanilang master. At nagsalita naman ang ikaapat na disipolo nito na si Ming Xiin. Batid pa nito na hindi natatagal ang barrier na pumoprotekta sa Jingting Mountain. Sa kadahilanan na patuloy pa rin ang pag-atake ng mga kalaban. At makikita sa likod ito ang mga pagsabog sa pag-atake ng kalaban. Hindi naman umimik ang isa nitong disciple, at nagsalita na ito siya pa si Duan Mash ang ikatlong disciple niya. Batid pa nito na hihingi sila ng tulong sa kanilang senior brother na kasalukuyang namumuno sa Netherworld Sect. Ganon rin ang sinabi ng ikalimang disipolo na si Zhao Yu na may daladalang malaking kahon kanina. Sabi pa nito na hihingi sila ng tulong sa ikapitong disipolo na batid nito ang katalinuhan. Maya-maya pa pinatigil na sila ni Ji Tiandao sa pagsesalite. Sabi niya sa sarili na kahit ano pa man ay ako pa rin ang master ng mga hangal na ito. At sabi pa niya sa mga ito na ang Jingting Mountain ay malakas pa sa mga sandaling ito. At tinanong niya ito na bakit kayo nababalisa sa nangyayari. At sinabi pa niya sa mga ito na sa nakaraan, inatake ako ng top ten expert, hindi pwedeng isantabi ko na lang ang lahat. Akala ba nila na hindi ko alam ang mga kalokohan na pinanggagawa ng mga hangal na mga iyan? Pagalit na sabi ng ating bida. Sabi pa niya sa sarili niya na alam ko kung ano ang tama at mali at kung ano ang nakabubuti sa unang disipolo at sa ikapitong disipolo. Ako ang kanilang master at hindi ako mahuhulog sa kabaliwan nila. At sinabi pa niya sa mga disciple na kung wala ba ang barrier aatake ba ang mga ito. Pagalit na sabi ng ating bida na namumula ang mga mata nito na handa na makipaglaban sa mga hangal na sumalakay sa kanila. At sabi pa niya sa sarili niya na dapat hindi ko ipakita ang cultivation level ko na nawala na. Dahil sa pagkakataon ito ako ay kaawa-awa. Kaya sinabi niya sa mga ito na alam ko kung ano ang iniisip niyo, gusto niyo akong agad na mamatay, tama ba ako? Pagalit na sabi ng ating bida. Agad namang lumuhad ang mga ito at sabay sabi na hindi po ganun ang iniisip namin, master. At sabi pa ni Ji Tiandao sa mga ito na, lahat kayo ay umabot na sa Divine Court Realm. At sa ilang sandali at makukuha nyo na ang Primordial Spirit Tribulation Realm kagaya Nang tumiwalag yung mga senior disciple. Kaya gusto nyo pa bang kokontrolin ko pa kayo? Mungkahi ng ating bida. At sabi naman ng mga ito, na tinatrato nila ang kanilang guro kagaya ng pagtrato namin sa ampong mga magulang. Maya-maya pinaalis na sila ng ating bida sabay sabing, ako ang inyong master at may sarili akong paraan pero matalo ang aking mga kalaban. Di naman nagpaawat ang mga ito at dali-daling umalis sa harapan ng ating bida. Umalis na nga ang kanyang mga hangal na mga disciple kaya sabi niya sa sarili niya na, ano ba ang ginawa mo G T Yan daw, gusto mo talagang nag-oopisina ang maglinas ng mga ginawa mong kahangalan. At sabi niya pa na at least napaalis niya sila. At ngayon may mga panlabas at panloob pa siyang kinakaharap na problema, dagdag pa nito ang ugod-ugod niyang katawan ay problema din. At makikita naman ang pag-atake ng mga hangal ng mga top ten experts sa labas ng Mountain Sect. Maya-maya may dumating sa notification sa ating bida. Batid nito na detect niya na ang kanyang target at nakumpleto ito na umabot ng isang libong taon, maya-maya may lumabas na screen sa kanyang harapan, batid nito na nabuksan niya na ang merit system. At sabi niya na ito na ang hinihintay ko. Maya-maya marami nang lumabas na screen sa kanyang harapan at nakita niya na ang kanyang profile. Pinindot niya naman ito. Name, G T Yandao. Race, Human. Cultivation, nine layers quenched body. Merit points, negative one million. Life force, lottery at iba pa. Remaining life, tatlong araw. Gulat na gulat naman ang ating bida dahil ang kanyang merit points ay umabot na sa nasa negative one million tapos ang buhay pa nito tatlong araw na lang ang natira. Parang humuho naman ang mundo ng ating bida sa pagkakataon ito. Nagre-detecting naman ulit ang system. At itinama nito at pinalitan ito ng account sa pangalan ni Lucio. Ayun na nga, may mga panibagong task ang nabuo na kinakailangan na matalo nito ang kanyang kaaway. At kinumpirma naman nito na tama ang nakuha niyang katawan at nireset nito ang kanyang merit points to zero. Na-detect naman ng host na napakahina ang katawan ng ating bida, kaya binigyan siya ng newbie gift pack. Agad-agad naman ito binuksan ng ating bida, at sabi niya sa kanyang isipan na, hindi na masama. Dahil natutunan ko naman ang mga bagong task na ibinibigay ng system. Si G T Yandao Edo ay tapos na ang kasamaan nito sa buhay niya kaya nasabi siguro ng ating bida ang bagay na ito dahil hindi siya ganon kasama. At patuloy pa rin ang system nagbibigay dahilan kasi naman napakatanda na ng katawan ni G T Yandao. Na ang kaya nitong makuha ay newbie gift pack. At ayun na nga, nakuha ng ating bida ang isang reversal card na kung saan E babalik nito ang life force nito sa maikling oras, kaya sabi na lang ng ating bida na hindi na masama dahil makatutulong ito sa kanya sa kadahilanan na nawala na ang cultivation ni G Tiandao pero meron naman daw itong strength of quenched body. Ang sunod naman na nakuha ng ating bida ay isang level three peak state card. At sabi pa ng ating bida sa kanyang sarili na nakuha niya level three peak state card na kaya ipalabas ang dating kakayahan ni G Tiandao. At sabi pa niya na kahit bumaba nga ang kanyang kakayahan ay kaya niya pa rin makipagsabayan sa the top ten expert. At kahit na sila ay hirap na kalabanin at sa tulog ng card na ito posibleng matatalo niya ang mga ito. Maya-maya ay lumabas na ang pangtatlong card, ito ay ang Fatal Block na level five. Sa tulong nito kaya nitong i-block ang limang pag-atake ng sabay-sabay kahit na sobrang lakas. At ayun na nga, kinuha ng ating bida ang life reversal card para manumbalik ang lakas ng katawan ni G Tiandao habang hawak-hawak niya ito, sinabi niya sa system na ito ay gagamitin ko. Ayun na nga, sa isang iglap na palibotang ang ating bida ng isang malakas na enerhiya na kulay berde na nagmistulang ipo-ipo. Na pumapalibot sa kapaligiran ng ating bida. Aga namang napansin nga mga disipolo ni G Tiandao ang enerhiya na nanggagaling sa sa ating bida. Sabi pa ni Duan Masheng, ang ating master ay may malakas na kakayahan na hindi tinuturo sa ating. Simula nang may nagtaksil sa kanya, kaya naman marami pang mga kakayahan niya ang hindi itinuro sa atin. At sabi naman ng isang disipolo na kanina lamang ay hindi niya nararamdaman ang spiritual energy nito. Chismis lang pala na meron masamang karamdaman ang ating master. Na tila gulat na gulat sila sa mga pangyayari. Sabi pa ng mga ito na hindi naman mahirap itago ang spiritual energy kaya wag na silang magtaka na nagagawa ng master na ito dahil kontrolado niya ang lahat. At sabi pa ng isa, siya lang naman ang nagdidikta kung ano ang mga ating mga gawin. Sabi naman ng cute na bata na alam nyo ba na si master ay napakahusay na tao. Maya-maya ay isa sa mga top ten expert ay tinawag ang ating bida sa labas ng barrier, sabi pa nito. Makinig kayong mga halimaw na sa Jingting Mountain na papalibutan na namin kayo kaya sumuko na kayo at mamatay. Tugon nga isang hangal na head disciple of the Heavenly Sword Sect na si Joe Jifeng. Kakatungtong pa lang nito sa The Divine Court Realm at tugon pa ng isang disciple na kung mag-isa lang ito kahit na si junior sister lang ang kalaban nito matatalo tong hangal na ito. Sabi pa niya habang ninapakan ang dahon na nasa hangin pa na hindi na masama sa kadahilanan na marami rin sila. Ang mga taong ito ay di talaga natatakot, ang hirap lang naman tugon ng isang disciple ay ang top ten expert na sa Primordial Spirit Tribulation Realm na. At sabi pa ni Duan na kahit na wala sina eldest brother natin. Nagtitiwala pa rin ako sa ating master na kaya niyang itaboy sila palayo. At sabi pa ng isa na king sila ay tatakas sino kaya ang pipigil sa atin.
At sabi pa niya na wala pang ibinibigay si Master sa akin na armas, paano ako aalis? Sabi naman ng isa yan ay sira ng kagamitan kaya naman mas importante ang buhay. At sabi naman ng batang cute na ito na senior brothers and sister, hindi ko lanang manapagtanto na lalaban kayo sa panig ng ating master. Patanong na sabi ng cute na bata. Ang ating master ay nagtuturo sa atin ng maigi ng mga teknik, paano nyo nagagawa sa ating master ang mga bagay na ito. Sabi naman ng senior sister niya na ikaw ay huling pumasok sa sect kaya naman hindi mo alam ang mga bagay-bagay pa rito. Although na si master ang nagturo sa atin ng mga teknik. May mga pagkakataon talaga na sinasaktan niya tayo. Sabi pa ng isa na kahit na ganun pa man ay pinalakas pa rin tayo niya. At makikita pa rin sa kalangitan ang pag-atake ng top ten expert. Sabi naman ng isa ikaw ay walang kaalam-alam talaga. Sabi pa tingnan mo ang pagkadakila ng ating Jingting Mountain. Ang reputasyon ng Nine Great Demons. Ang master na kagaya niya ay napadevelop ang mga disciple na kagaya niya. At bumalik ang eksena sa ating bida na tinaas nito ang kanyang isang kamay na nanginginig sabay sabi na, matanda na talaga ako. At sabi pa niya sa kanyang sarili na kahit sipagan niya pa ang pag-e-ensayo. Parang thirty years old pa rin ang kanyang nafefel. Pero ngayon ang hirap e-adapt ang katawan na ito. At sabi pa niya ang kagandahan lang ay tumaas ng tatlong daan at labintatlo na araw ang kanyang buhay. At sa mga mall pwede pa akong mag-exchange ng aking kakayahan, mga kagamitan, at mga karanasan pati na ang reversal card, ibig sabihin tataas pa ang aking buhay. At nakikita nga sa larawan ang pagpasok ng pag-atake ng kalaban sa Mountain Sect. At sabi pa niya hindi na talaga makapaghintay itong mga hangal na ito. At makikita ang malakas na pag-atake sa barrier ng Mountain Sect. At bigla namang bumalik ang mga hangal na mga disciple. Kaya agad-agad itong tumawag sa ating bida. Na ikinabigla nito. At sabi ng cute na disciple, kaya mo yan master, na parang nag-cheer up ito, at sinabi pa nito na master lalo kang bumabata sa amin. At tinawag naman ng ating bida ang paborito nitong disciple. At sinabi naman ng ating bida sa kanyang sarili na meron din naman palang mabuting kalooban ito sa kabila ng kasamaan nito. At sabi pa ng ating bida sa cute na bata na napaka-behave mo naman sabay himas ng kanyang ulo at sabi pa ni Duan na master, hayaan mo na kami ang tatapos sa mga iyan. Maya-maya ay binigyan ito ng makatindig balahibo ng mga tingjin at ang hangal na disipolo ay pawis na pawis dahil sa matinding tingin ng ating bida. At sabi niya pa sa mga ito, ako ay may sariling pamaraan para tapusin ang mga kalaban. At agad namang lumakad panlabas ng barrier ang ating bida at sinabi sa mga ito na sumama kayo palabas sa akin para harapin ang mga kalaban. At dyan nagtatapos ang unang chapter sa ulit. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa ating channel. See you sa chapter two.